Parang di na nga daw ako umika. Eh, tingin mo, Diyos ko, ang bahay ng pinalakad ko.
Eh, di ba nung eh, kakantod-kantod ka nga.
Pinipilit ko lang yun.
Ay, busit na busit ako sa'yo, ayaw mo pa nga ako.
Oo. Umiikat. Kasi yung pinakasakong ko, yung pinakasakong, ayaw matuntun. Napakasakit.
Sakit ano?
Eh ngayon, wala na.
Parang pinuputol yung litid. Ano, gano'n lang ako, gano'n nun eh.
Oo, parang yung sakong. Ngayon, wala na. Wala na.
Kaya nga sa mga kasenyor mo, doon lang din sila ang maniniwala sa'yo.
Yulay nga, eh, kaya mo eh, kasi pagka...
Ikwento mo lang din. Matagal? Ilang taon?
Ang tagal na rin.
Ano pa yan eh?
Tagal na.
Eh, tapos nakailang inom ka lang ng Green
Una-una pa tayo. Di ba?
Hindi, sa isa pa lang na nakita na
Barley nun.
2000,
epekto sa isa.
Sa isang bote lang?
2018 ba yan?
Oo, dun na sa isa eh, agad na ano, wala na.
Nawala ka agad? O, di ba? Talagang, kaya yung Green Barley talaga mahusay.
Pati rin sa akong kurato. Ala yan eh, maga yan eh. Eh, nung ano, lumitaw.
Nakasama. O, tignan mo.
Kaya sabi ko, may nagtatanong sa akin. Sabi, bili na yung ano, ito ako kainom. Sabi ko gano'n, nakaisang ano pa lang ako, pero konti na ako.
Ang sinabi ko wala ko dyan.
Eh, kung agad nga lang ako, di ba, dahil ko nainom ng mga, yung ano, kapsula.
Ano, ano?
<laughs> Parang bili ko kay Paul eh, 30.
Wala na.
Sabi ko, hoy, buti ka naman. Sabi ko gano'n. Pag hindi ka ako mainom to, hindi ko babayaran. Sabi ko pang gano'n. <laughs> Hindi ko pa nga binabayaran, gano'n yun. <laughs>
Kasi hindi ka naman gumaling.
Dahil hindi naman ako gumaling, hindi na bukas, hindi rin eh.
Nawawala lang din sa sandali.
Tapos binigyan ako ni Bebe, dalawa.
Bumabalik lang. Oo, bumabalik.
Dalawa rin. Ay, ala rin. Kinabukasan, ganun pa rin.
Masakit.
Oo, ganun masakit pa rin.
O, isa nawala, yung sakit.
Eh, doon sa barley nga. Oo, sa barley.
O, di ba? Napakahusay.
Eh, sabi ko nga, malaking utang na lang. Kasi kung hindi ako tumama sa...
Hindi, nagkataon, nagkatagpo.
Nagkata, wala nang pera kasi.
Sabi sa akin,
Pangatlo na to.
Saka yung power C.
Dahil naubos ko na isa eh.
pati yung ibang mga yung power sila yun ang sobrang galing mo.
Yung power C ko, hindi pa. Hindi, iniisa-isa lang.
Kaya, sa rayuma talaga, pwede din talaga yung sa kanila.
Saka parang nawala yung ano ko, yung sa tiyan ko.
Doon ako sa power C nagkaroon ng sobrang, kumbaga, ano, sobrang, ay, kahit ano gawin ko, walang pagod, walang ano.
Di ba, yung tiyan ko malaki kasi. Parang ako na.
Ay! <laughs>
Parang ano eh, parang, ano tawag doon, yung tiyan ko malaki kasi.
Bloated, yung parang nakalobo na hindi mo maintindihan kung kabag, kung ano-ano.
Eh, Diyos ko po sa kantin, nung bumabangon dati, bumabangon ako.
Oh.
Pag bumabangon ako sa pag-ihi ba, para ako nakahay, kumakapit ako, eh ngayon hindi na gano'n.
Ay,